Hello po mga boss madam. At ngayon mga mga boss madam, ayan, mangunguha po tayo ng itlog. Ayan, medyo madami po ang itlog ngayon. Ayan, at gagamitin ko po itong aking panungkit kasi minsan po talaga yung aming mga broodcock ay po namamalo pag ikaw po ay papasok dyan sa loob. Ayan mga boss madam. At syempre mga boss madam, wag po kayong mag-alala dyan sa aking panungkit kasi syempre hindi naman po masyadong naalog ang itlog dyan pag yan po ay kinuha. At pag tuwing naglalagay po kayo sa tray, ayan, yung matulis na bahagi ay nasa ilalim at yung round po ay nasa ibabaw. Ganyan po ang tamang paglagay dyan sa tray para po syempre safe po yung similya ng inyong mga itlog mga boss madam. At ayan, mamaya po yan, lilinisan muna natin yan at talagyan natin siya ng marking mga boss madam. Dalawang, dalawa lang po yan na kulungan ang aking kinuha. Kaya ayan, lalagyan po natin yan ng marking mga boss madam. At syempre yan, ilalagay po ninyo yan sa ref. Doon po sa lagayan ng gulay, sa medyo hindi po sila malalamigan. At babalutin niyo po yan sa dyaryo mga boss madam. Kahit po dalawang linggo pwede pa po yan mga boss madam ipa-incubate. Ayan, maraming maraming salamat po mga boss madam.